Well, uh, magandang araw mga kaibigan, mga kababayan. And um, I'm hoping that all of us are in a good situation right now. Well, uh, tomorrow is going to be the Mother's Day celebration. And uh, I just want to greet all of the mothers out there a happy Mother's Day. At uh, sana po ay uh, mas excited lahat kayo, no, na to celebrate, okay, that uh, very special day for you rather than uh, to overthink of the uh, upcoming election. Kasi uh, sa mga panahon na to, no, actually, whether we accept it or not, uh, election uh, issues and election uh, preparation are actually overshadowing, no, yung uh, Mother's Day celebration tomorrow. But that shouldn't be the case. Uh, well, anyway, uh, election nga sa Monday at uh, lahat tayo, no, o lahat kayo na nandyan, of course, physically you are going to vote, no, doon sa mga voting center na kung saan naka-assign yung mga pangalan ninyo. Well, uh, actually, I just already voted, no? Uh, the very first day ng online election, I just voted. Uh, but, uh, yun nga, mga hanggang national elections la- lang tayo eh, pag online. So, walang local. But, um, of course, I exercised my right to vote and I just voted. So, uh, sa Lunes, uh, hopefully, uh, all of us, no, all of you out there are going to exercise your right to vote, no? At um, hopefully, uh, hindi rin tayo magkamali <laughs> sa ating iboboto. Well, nasa sa inyo naman yan, no? But, um, yun nga, uh, sana po wag tayong bumoto ng ayon sa ating nararamdaman, kundi uh, ayon sa ating uh, nakita at uh, ayon sa ating pagkakakilala, no, sa ating iboboto. Uh, wag tayong ano, wag tayong dapat na o hindi tayo dapat na madala, no, sa mga pasayaw-sayaw lang at sa pakanta-kanta lang, no, at sa mga pangakong tutulungan, no, ang mga mahihirap, magbibigay ng ayuda, et cetera. Kundi doon tayo sa mga uh, kandidato na may mga naka, may mga nakahanda na, no, na mga batas na kanilang babalangkasin once sila ay maupo. Kasi yun naman talaga ang trabaho ng isang senador o ng mga senador, no. Uh, wag nating hayaan na Mas lalo pang gumuho, no, ang kredibilidad ng Senado by voting uh, candidates na kita naman natin na wala talagang kakayahan. Uh, sabi nga ni Christian Esguerra, mga bobo. Uh, masakit man, no, ang salitang yon, pero uh, marami talaga, no, na kumakandidato sa ngayon at uh, unfortunately uh, sila pa ay nandoon sa sa loob ng top twelve, no. But then uh, uh, it's our uh, right to choose uh, kung sino yung uh, alam natin na karapat dapat na maupo, na may kaalaman, may kakayahan sa pagbalangkas at pagbuo ng batas para makatulong sa ating bayan at sa ating sa lahat, sa lahat, no, ng mamamayan. Of course, kabilang na kabilang na ako, no, kabilang na kayo. Kasi yun naman talaga ang trabaho ng mga senador. Hindi yung mamigay ng ayuda na parang D S W D, uh, sapagkat yan ay trabaho ng ehekutibo. So, uh, doon tayo sa mga kandidato na may mga alam, no, kung paano bumalangkas at gumawa ng batas para sa kapakanan ng bayan. Salamat!